Hello mga beshi, maaga nga po ako nagpahatid kay Papa sa may school. Habang naglalakad nga ako, may tumawag nga sa akin na Beshy Mo Thea, kaya naman kinawayan ko. Yung mga pumapasok na nga lang po ngayon yung may mga award. Natutuwa nga ako mga beshi dahil kasama ako sa may award. Hindi ko rin po kasi pinababayaan yung pag-aaral ko kahit nagbo-vlog ako. Inuuna ko po kasi yung pag-aaral ko mga beshi, kaya minsan madalang po ako mag-upload. Alam niyo na kung bakit hindi po ako araw-araw nag-a-upload. Kinapunan sa labas na nga lang po kami kakain mga beshi. Namiss ko nga po kumain sa may tagpuan kaya naman doon ko nga po inaya sila mama. Ititreat nga daw po kami ni mama dahil kasama nga daw po ako sa may with honors. Sana nga araw-araw na lang ako with honors mga beshi. Namimili na nga po kami na o-orderin namin mga beshi. Tignan niyo naman yung dalawa, parang sila nga'y magnanay. Mabilis nga lang po yung serving dito mga beshi, dumating na nga rin po yung order namin. Buffalo wings nga po yung order namin nila Papa. Sila Tita Abby naman po grilled pusit. Gumagawa na nga po ako ng sausawan namin mama, sobrang hilig nga po namin sa may sili. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. May isang bata na naman nga nabusog mga beshi.
Thea.
Bakit po?
Pikit ka. May reward ako sa'yo dahil kasama ka sa honors. Pikit ka. Close your eyes. Open your eyes. May regalo ako sa'yo.
Wow! Wow! Thank you, Mama! Ang ganda po na. Wow! Wow! Ito po yung pangarap ko na bag mga beshi is Miguel. Ang ganda niya mga beshi. Ang ganda niya mga beshi. Tulad nga na sinabi ko mga beshi, ito nga po yung pangarap ko na bag. Tinupad nga po ni mama yung pangarap ko mga beshi. Lahat nga daw na hindi nila naranasan ng bata, paparanas nga daw po sa amin ni Bibi Atina. Thank you po mama and papa. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Bali may gagamitin na nga po ko sa darating na pasukan mga beshi.